Hello guys! Welcome back to my channel, MOMMY LUZ VLOGS. And for today's video ay mamamalengke tayo guys. Mamimili tayo sa supermarket ng ating mga gulay. Kailangan piliin natin guys yung mga healthy na gulay. Ayan. Namili ako guys ng gulay na pangpakbet kasi namimiss ko magluto ng pakbet. Ang mamahal ng mga gulay guys. Ayan o, di ba yung mga price nila? Super mahal. Bumili na rin ako ng talong, ng ampalaya guys. Basta yung mga ingredients ng lulutuin kong pakbet. Ayan. Tara guys, itutour ko kayo sa supermarket. Ang dami-dami naman dito guys pagpipilian. Ayan, maraming gulay. Gusto ko lang talagang mamili ng mga gulay guys kasi mahilig ako sa gulay. Kahit na yung mga alaga ko ay hindi sila mahilig. Ayan. Kasi kailangan din talaga natin guys kumain ng gulay kasi pampahealthy yan ng ating body. Huwag puro like, alam mo food na laging fried, ganon. Tapos walang gulay. Ayan, bumili na rin ako ng tomato kasi kailangan ko din yan para sa aking pakbet. Namimiss ko tuloy guys yung mga pakbet na luto ng aking mama nung buhay pa siya. Yan ang lagi niyang niluluto guys tuwing umuwi ako galing sa ibang bansa. So namimiss ko guys. At gusto ko sa pakbet guys, meron talaga siyang radish. Ayan, gusto gusto ko yung radish na ilagay sa pakbet. Ayan, ang mahal ng radish. At bumili na rin ako guys ng isda. Masarap kasi yung isda na pamprito dito guys. Ayan, yung malapad. Ayan, bumili ako ng malapad na yan guys. Pampano bang tawag dyan guys? Parang ganun na nga. Akala ko nga tilapia. Ay mukha kasing tilapia ay malapad. Ayan yung binili kong isda guys. Ayan. Bumili lang ako ng isa kasi para lang naman sa akin. Kasi yung mga bata dito, hindi sila nakain ng isda. Ayan guys. Ayan, pasyal-pasyal ko kayo. Dito marami namang klase ng isda guys. Ang sarap nga mamili kaso nga lang hindi sila nakain. Tapos bibili na rin ako ng tuyo. Ayan. My favorite guys, tuyo. Ayan, meron tuyo dito. Masarap, mas masarap yung tuyo sa atin guys. Oo, kakaiba yung lasa niya. Ayan, bumili ako ng isang packet para sa pang sometimes sa breakfast. Ayan, lulutuin ko. Pag wala sila dito guys, kasi pag nandito sila naaamoy nila. Tapos meron yan malapad na isda. Ayan ba yung danggit? Hindi ko alam guys eh. Ayan, marami namang klase ng mga dried fish. At saka bumili na, at saka dito lang meron din yung ano ng isda guys. Yung anak-anak ng isda ba yun? Eggs ng isda. Ayan. Lahat na to guys is maanghang. Ayan, bumili na rin ako ng chicken.
Bibili tayo ng breast kasi mas gusto nila yung breast ang ano, ang lulutuin. Ayan guys. Bibili na rin ako ng ibang ano, yung ibang chicken na pang soup. Ayan. Ayan guys. Pang soup lang yan, yung may bones bones na chicken. Yung breast naman yun, yung niluluto kang inuulam nila guys. Ayan, ang aking mga nabili na guys. Pero meron pa akong bibilhin. Tara, pasyal-pasyal pa tayo guys dito sa supermarket. O, diba? Malawak yung supermarket nila dito guys. So, ayan na guys, tapos na tayong mamalengke at nabayaran na natin guys. Uuwi na tayo. Thank you guys for watching. Please do subscribe, like, and share. Bye-bye.